Have a good day sa lahat, mga lods. Sana samahan nyo ako patapusin itong video na to. Meron tayong pupunta na isang nanay. Alright, so let's go!
So yun mga lods, andito na po tayo sa area kung saan nakatira si nanay. Alright, so pupuntahan po natin, papasukin natin habang busy pa si Chub Brian sa kanyang sariling content. Alright, tara, samahan niyo ako mga lods. Ano pa sa dulo si Chub Brian, oh. <laughs> Nag-wave lang ah. So yun mga lods, nandito na po tayo sa location kung saan po nakatira si nanay. Ano ang pangalan ni nanay?
Virginia.
Ha?
Virginia Lucero. Virginia.
Virginia. Nanay Virginia. So yun po siya, nakaupo, naka-stripe. So teka lang, inaantay ko pa si partner natin si Cho Brian ah. Busy pa siya, oh. Sarap. Wait up mga lods. Yan, ito po si Nanay Virginia, no? Virginia. So ito po yung pamilya nila. Oh. Lahat na nakatira po dito, isang pamilya lang. Kakapamilya lang sila. Right. Okay. Sanay, kamusta naman ay? Kamusta naman na itong kinabuhi dire? So, kadaghan din yung pamilya ha. <laughs> Sa kwan. Kung mga gwapo, gwapo ra ba lahi?
Sana all.
<laughs> Sana all. So, hi mga lods, good morning. Ito po si Nanay Virginia. So, kung magbibisaya man ako mamaya, gagawa ko lang ng caption or subtitle yung video ha, para maintindihan niyo mga lods. So, mo siya medyo hindi na daw siya na nakakarinig na masyado. Sabi ng anak, Apo, Apo, sige.
Anak, okay. Okay.
Ay, okay na bro, kay dali raman may. <laughs> Okay. So, bro, ikaw ba? Kung sa'yo makunin mo kay nanay?
Ay, sila sa mga apo nila, ako na nag-eskwela na sila. Ang kuan kay second or third year college.
Oo. Actually na ang kuan gayud, ani ni siya. Nag-comment sa akon si Idol na Dol, oh, nag-message siya sa akon ba?
Si
Na oh, na Dol, mas mayon ta kung ako makakuha. Kay para ihatag ko na daw sa imo. Oo.
Trabaho.
Mo gani, mo na nga pag message niya sa amon, nagkasabot min duwa ni Idol Shekalife. Oo nga muari kami diri sa imo para muhatag kami gamay nga ilang pahalipay. O, nga malipay kalat.
No.
<laughs> Oh, mao to. Gadal.
So mao ni na kung unsay jagan sa aning video na to, unsay resulta ni, ibalik pud mi. Yapon kay kaning kuan unsay malikom na to ani, matipon na to sa atong video, mobalik lat sa imo ha. So inaot ta mga lods sa ay, Bisaya, Tagalogin ko.
Sige na, okay na.
Sana ay tulungan niyo po si Nanay Virginia kung na panood niyo po itong video na to, sana ay makatulong po tayo ha. Kung sa mga willing tumulong po, kontakin niyo lang po kami. Oh, so pwede rin lalagay ko sa comment section kung sino ko kontakin niyo mga lods ha. So sana ay alam mo, tatandaan niyo lagi yung pag-share eh. Ang pag-share sa bawat isa ay isang magandang blessing sa Alright.
Alright.
So, ito po si Nanay Virginia at medyo may diferensya na rin yung ano, Hindi, yung hearing.
Paningin. Pangdinig. Oh.
Hearing ni Nanay hindi na masyadong nakakadinig. So, nakakausap namin yung apo niya. Kanya, so, ito po, so, hindi naman kami pwede tumagal kasi dito marami pa kaming trabaho doon. Alungsod, alright? So, sana'y matulungan lang po natin si Nanay Virginia, ha?
Siya lang.
So, sa may kuha na to, kung sa tong imo makuha kay nanay.
Ikaw na.
<laughs> Fathers.
Anya lang ako na.
<laughs> So, ito po, mga lods, tulong kaya kong itulong kay nanay. So, nay, kuyog na ako dito, nay.
Oh, Barok ko na siya.
Tindog na tindog dito ko na. Tindog.
Barok na. Sige, sige, hinay lang. Dire na. Dire na, dire.
Wala pa po muna tayong kayang malaking itutulong kay nanay, pero ito po yung sorpresa natin kay nanay, ha.
Nanay. Di mo na tanan niya.
Salamat sir. Salamat sa inyo dyan.
Oh, pamahan ta nanay. Pag Okay, anan.
Nanay, nanay. Ito na.
Kanyang ilang
Sudanan.
Ako amang na sumuha.
Ito na muna po yung kaya nating itulong kay nanay. So, sana makita ng lahat yung itong video na to, mapanood nyo at mapaabutan natin ng tulong ulit si nanay, ha? Mga lods.
Okay.
Pag nag-train ng video na to, babalikan natin si nanay.
tayo. Mana lang.
Dinala ko ng hypermart dito, ha?
Wala lang. Mana lang. Dali dali, kuwari ni.
Dinala ko ng hypermart dito pero walang cashier, ha? <laughs>
Sige, pare. Dali, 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 dali. Pare, dali.
Salamat tayo, sir.
Oo. Okay lang na basta among pag-share sa blessings na mao ni mga papagaan na sa among mga gihuna. Kasing-kasing.
Buya ko, bakit ka sa daddy?
Nakauna.
Dali, dali! Wala na.
So, inaot ta nay nga mampong kita nga makabalik ni dire para kung mo trend na ning video na to, dagan mo tabang, balik ni dire para ni.
Nay, nanay mo na human.
Wala gani, sir, grade 5.
Grade 5, oh, sige. Nay, na ako'y ma-challenge ni mo na ya.
Kung mag-answer ako.
Oh, kay makanswer yung gana, nay.
Okay. Okay, Nay, since ikaw ang nagrasyahan, Nay. Oh, na ako'y ma-challenge nimo. Ah, grade 5 ka. Imposible di ka tawagan sila. Okay. 10 plus 10 plus 1. 10. 9. Alright! Congratulations, Nay. May 200 ka pa. Alright! Sige, Nay. Thank you.
Salamat.
Okay. Kadali lang kay grade 5 siya. Ano na
Tayo, mga lods, medyo hindi kami tatagal dito kasi marami may kami.
Una ko talaga ako sa iyo na no you know.
Maraming salamat sa suporta at sa nanood ng video na to.
Ato ni kan dili naton
Maraming salamat sa inyong lahat, mga lods. At sana ay makatulong po tayo at marami pa tayong matutulungan dito someday. Alright. God bless sa inyong lahat.
Siya ay na, nakuha na ay.
So yun, mga lods, tapos na po tayo dito kay Nanay Virginia. So, maraming salamat sa lahat na nanood ng video na to. God bless sa lahat. At lagi nyo tandaan, yung pagtulong sa kapwa ay makapagpapagaan ng pakiramdam natin lahat. Alright? So, peace out.